Kukunin ko itong mga mga kwan. Kukunin ko po kayo. Para makilala ko po kayong lahat.
Hello po. Hello po.
Ayan. Mamaya tatanungin ko mga pangalan.
Hello Opo.
Hello po. Ayan po.
Na! Tara dito! Sinan na daw. Ay, no, sa dulo.
Ano po yung team ninyo?
T R F G po.
T R F G. Ah, yung, yung kagabi na may in-upload ako yun.
Kami po yung nasa S M kagabi.
<laughs> May in-upload ako kagabi yung mga T R F G. Ang nailagay ko pa, T F R G. Sabi ko, bahala na. <laughs>
Hindi po kami yon.
Hindi kaya, kaya nga papalitan ko. Ah, uh, uh, edit na lang.
Edit, edit.
Ayan. Mga, ayan po, maraming salamat.
Hello po.
Ayan po. <laughs> Ayan po mga kalingap sa ngayon para makita po natin itong ating mga mga ayan.
Jay, grabe talaga ka-importante sa'yo si Rachel, no? Grabe, wala Davao.
Ay, ay, ay po.
Wala Davao, no?
Ayan.
Naglahat
Celebration ng birthday ni Langga Rachel.
So, ngayon po mga kalingap, ah, napicturan po natin lahat ng mga nandito. Kaya lang po mga kalingap, halos <laughs> lahat mga nakaitim. Kaya medyo hirap po tayong makilala ano kung sino yung mga dapat merong kalahati itim, kalahati puti. <laughs> Ayan po. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito tayo sa uh, venue po ng uh, dito po sa kon ano.
Kuya Marios Vlog.
Hello?
Kuya Mario, yung picture natin ha.
Oo.
Bisitahin ko yung F B page ko.
O sige. Oo. Ikaw po ma'am, ano pong sino?
Amelia de Los Angeles. Sa The Success Musa.
Uh, <laughs> ayan. Ayan, shout out ko po sa lahat, sa lahat.
Shout out po sa lahat. Tapos the, the Golden Hearted Tita, shout out.
Mm. Ayan.
Saka sa Tros.
True sa family.
Hindi, Tros.
True lang. Ay, meron din pong
O, Team Rochelle U S A O F W supporters.
Hindi, okay lang yan.
mm, ganon. Opo. So ngayon po mga kalingap, uh, nandito po tayo, ano, medyo malayo po tayo sa kanila. At uh, actually po, kahit na papano nakita rin natin sila, ano po. Ayan. Kaya po sa ngayon nag-iipon-ipon na.
Kay Mami Linda ko.
Video yan, video yan.
Hello.
Hmm.
Binibigay sa akin si Dudong invitation.
Huwag ka mat-, huwag ka magalit, ikaw naman. <laughs> Ayan po, shout out po, shout out. Ganito lang tayo, unti-unti.
Okay po, shout out.
Shout out. Ayan.
Ay, sa, sa ano, ito si Ani Ariel.
Ayan.
Shout out, Bishi.
Shout out, shout out, shout out tayo dyan. Lihim lang to, lihim lang.
Yan o.
Hello po. Ah, vlog pala no.
Oo.
Shoutout po sa ating lahat mga Rochelle community yun. Ah, welcome po sa eighteenth birthday ni Langga Rachel. Ah, full support po tayo sa Maglangga, lalo na po yung ah, mga charity vlog niya po para sa mga kababayan natin na ah, natutulungan po nila.
Thank you, thank you.
Yun si Ma'am Des Legaspi.
Ayan.
Yun, founder ng Team Bubuyog. Ma'am Des.
Ayan si Ma'am Des. Ayan.
Ah, hello po. Hello po. Happy birthday Kalangga. Um, tuloy lang yung support natin sa dalawa. Yun lang po.
Ayan. Thank you po, thank you. Kukunin ko itong mga, mga kwan. Kukunin ko po kayo. Para makilala ko po kayong lahat.
Hello po. Hello po.
Ayan. Mamaya tatanungin ko mga pangalan. Hello po.
Hello.
Ayan po.
Nak! Tara dito!
Sinan na daw.
Ay, no, sa dulo.
Ano po yung team ninyo?
T R F G po.
T R F G. Ah, yun. Yung kagabi na may in-upload ako yun.
Kami po ay nasa S M kagabi.
<laughs> May in-upload ako kagabi yung mga T R F G. Ang nailagay ko pa T F R G. Sabi ko bahala na. <laughs>
Hindi po kami yon.
Hindi kaya, kaya nga papalitan ko. Ah, uh, uh, edit na lang.
Edit, edit.
Ayan. Mga, ayan po, maraming salamat.
Tatakpan yung camera, natatakpan.
Ayan po. <laughs> Ayan po mga kalingap sa ngayon para makita po natin itong ating mga mga ayan.
Jay, grabe talaga ka-importante sa'yo si Rachel, no?
Ay, ay, ay po.
Wala Davao, no?
Ayan.
First eighteenth celebration ng uh, birthday ni Langga Rachel.
So, ngayon po mga kalingap, ah, napicturan po natin lahat ng mga nandito. Kaya lang po mga kalingap, halos <laughs> lahat mga nakaitim. Kaya medyo hirap po tayong makilala ano kung sino yung mga dapat merong kalahati itim, kalahati puti. <laughs> Ayan po. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito tayo sa uh, venue po ng uh, dito po sa kon ano.
Kuya Marios Vlog. Yeah.
Hello?
Kuya Mario, yung picture natin ha.
Oo.
Bisitahin ko yung F B page niyo po.
O sige. Oo. Ikaw po ma'am, ano pong sino?
Pamilya de Los Angeles. Sa The Success Lusa.
Uh, <laughs> ayan. Ayan, shout out ko po sa lahat, sa lahat.
Shout out po sa lahat. Tapos the, the Golden Hearted Tita.
Mm.
Shout out.
Ayan.
Saka sa Tros.
True sa family.
Hindi, Tros.
True lang. Ay, meron din pong
O, Team Rochelle U S A O F W supporter.
Eh, okay lang yan mga ganito.
mm, ganon. Opo. So ngayon po mga kalingap, uh, nandito po tayo, ano, medyo malayo po tayo sa kanila. At uh, actually po, kahit na papano nakita rin natin sila, ano po. Ayan. Ayan po sa ngayon, nag-iipon-ipon na.
Si Mami Linda po.
Ayan. Dito lang po ito sa labas mga kalingap.
Ayan, sa ngayon po ay six o'clock pa lang. So, hindi pa po nagsisimula ang uh, kung ano man po yung mga palabas. So, ito na po tayo mga kalingap. Ito na yung inaabangan ng lahat. At uh, uh, hindi lang po tayo makapasok doon sa loob ano, dahil nga po alam nyo naman may mga policy po dito na hindi pwedeng kumuha doon. So ngayon po mga kalingap, medyo nag-video lang po tayo dito sa labas. At uh, medyo malayo-layo po tayo ano. Ayan. Ayan si Ma'am Legaspi. It, ah, sa totoo lang po, ito lang isa na nakilala ko dito si Ma'am Legaspi. Uh, Des Legaspi ng uh, Team Bubuyog. Mm. Bro, musta?
Pati mo kakilala, sabi mo sa akin, oh.
Uh, uh, hindi lang kita makilala. Musta bro?
Sas.
Mm. Ano nangyayari sa loob?
Ang dami nangyayari.
Ha? Marami na.
Mga kakaibang ano, kakaibang preparasyon.
Mm. Kami dito na muna sa labas dahil alam mo naman may news na bawal ang kumuha na muna, no? Kaya, oh, sige bro, good luck. Ang bango-bango mo bro. <laughs> Ah, sige.
<laughs> Kaya ano? Sarap.
Hmm.
Ah, ma maaga entrance pa ba?
Iwan ko lang ito kung ano ang plano.
Kay Dudong. Dudong yun eh.
Ako na ko na ko na. Ako na ko na.
Si Dodong ang ano. Oo. Walang, walang iba. Si Dudong lamang. Si Paubaya. Di ba kantay mo Paubaya?
Nandun naman si Angelica.
Paubaya.
Eh, mahal ko si Rachel ko eh. Kaya kahit ano mangyari, sinaktan naman ang puso ko at iniwan naman ako.
Dodong na eh.
Ay, Angelica ko. Si Angelica ko. Kilala na ko si Angelica, kuya. Kaya naman Mister J, kasi maswerte ka kasi naghahanap ng pogi. Samantalang ako hindi.
Pogi ka man.
<laughs> Um,
Pogi ka ma.
basta ang masasabi ko lang kuya, ipagpatuloy mo lang po ang iyong sinimulan. At siguradong sigurado malayo ang iyong mararating. Basta akin ang sabihin.
Lagot ka, oy. Lagot ka sa mga ninang, oh. Ano?
Ay, ate, sorry po.
Kay ano? Kay Sakalab. Saan si ano? Ay! Saan si ano? Si Kitty Bam?
Ayan po si Rhea. Hello, shout out. Kala ko kung sino mga aktor. Ah, bro, basta.
Kanina, kanina ka lang?
Kanina pa ako. Mga five.
Kuya.
Ayun. Hello, kumusta?
Okay lang po, kuya.
Ginabi ka na.
Kaya nga, nag-pick up pa kami.
Hmm, oo.
Nag-pick up pa kami ng ano, pinagawa Ha?
Ano yan, sa akin? Sa akin yan?
Kay Rachel.
Ah, kala ko sa akin na.
Pwede mo hawakan lang.
<laughs> Ay, ay, Pabinas.
Hawakan mo lang, oo.
Ayan po. Ayan, nakahawak po tayo ng kon ano.
Ma, ab, abu, uh, abuno. <laughs> Ma.
Oo.
Oh. Ay, grabe si Mister J, oh.
Ayan.
Parang akala ko tuloy ikaw ang edit magdidibo.
Hmm.
Ay, grabe.
Kaya nga eh.
<laughs> Hindi naman.
Ganda naman ng hawak.
Ito are blue. Ah, ito, maganda ito, dilaw.
Kahit ano.
Daddy, pa-picture pa nga kita dito.
Ay, hindi ko napansin. Actually, ito lang napansin ko. Hindi ko Kaya nga eh.
Ha? Ay,
<laughs> Daddy, picture mo daw wag ako dito. Ma- ma- ma-experience nga ito.
Iba pa pala ito. Mga kalingap.
De, ha?
Oh.
Ma-experience ko nga ito. Malapit na mag-birthday ko, de.
oo, parinig ka.
De, picture ko. Sabi ko, ba't di nabalik ko cellphone ko?
Bakit ma, bakit ka may, bakit ka may dextrose?
Picture mo ko. Happy birthday, Nina.
Happy birthday sa'yo ha.
Falcon, malapit na birthday ko.
Oh, ayan ang birthday. Ayan ang pa-birthday ko sa'yo.
Yan na daw ang pa-birthday sa'yo.
Ayan ang pa-birthday ko.
May mukha yan, oh.